Yan, dito po tayo ngayon sa Pasay, Pasay five star Terminal. Yan po, marami pong mga pasahero ngayon dahil holiday. Pasay five star Terminal. Dahil pong pasahero, kumpleto po ang bus natin na yung Cabanatuan pala, kaalis lang, Cabanatuan, kaalis ng Cabanatuan. Ay, update, update lang po dito sa Pasay at ang araw po ngayon Friday, June six, Friday. Palis na si three four nine three papuntang Dagupan at susundan ni Bolinao nine seven one. Ingat par, ingat. Yan po yung mga bus natin na paalis na. Ang mga pasahero po natin, ano po, bali depende sa mga sasakyan nila. Halos yung iba po, may kulang pa nang umalis eh. Ingat, ingat, ingat. nine seven one. Ay ito, puno rin po pala to. Halos lahat pala nang umalis ngayon, puno po, puno. Ayan. Ito si three four five eight, yan, si Dison. Pipila siya ngayon. Pila na. Ayan.
Ayan po yung mga kaganapan dito. Yung San Clemente po, ang dami naghihintay na pasahero.
Saan sa kaya nito pa daw ba?
Ayan, San Clemente, alam ko pa daw yan eh. Tsaka yung ano, tanong nyo na lang sa empleyado doon, yung sa three four five eight. Alam ko daw, daw rin yun eh. Halos lahat yan, dadaanan daw yan. Ayan, yan po yung mga pasahero natin mga kagulong dito sa Pasay. Ayan. Ayan, update, update lang po tayo. Update, update lang tayo dito sa Pasay five star Terminal.
Ano yung sa dulo, Cabanatuan?
Cabanatuan daw po yung sa Duli Pipila. Ayan. Yan po mga kagulong yung ating mga pasahero dito ngayon sa Pasay. Shout out, sir! Ayan, update, update lang po tayo. Update, update lang tayo dito sa Pasay five star Terminal mga kagulong. Ayan, sasakaya na yung sa San Clemente, yung mga pasahero. Sir!